Tao po! Tao po! Naririnig to ah. Tao po! Tao po! Ba? Tao po!
Ano yon? Ano yon? Makaano ka naman, oh.
Manong! Ba't nagbebenta ka ng expired?
Ha?
Ah, nagbebenta ka ng expired.
Ano expired?
Mga paninda mo dyan, expired na yata ah. Lahat ah.
Anong paninda?
Oh, bakit? Sa'yo ko ito binili ah.
Ano sa'yo yung binili?
Hmm.
Wala naman kami panindang ganyan ah.
Sa'yo ko nga binili eh. Paninda mo to. Hmm. Expired na oh.
Uy, baka sa iba mo binili yan. Anong expired na? Wala akong binibenta.
April pa to oh.
Wala akong binibentang ganyan. Wala akong ganyan kalaking ano, chichirya.
Tapos bumili ulit ako kanina.
Oh.
Hmm. Iba naman, expired pa rin. Ano ba mga tinitinda mo dyan?
Ano expired? I-check mo muna yung ano niyan.
Di mo dino-double check yung mga paninda mo dyan.
I-check mo yung expiration.
Ah, expired na nga, April pa oh. Ano na ngayon? September na. Oh.
Eh,
Ang plano mo dito, nakain ko na oh, halos maubos ko na eh oh.
hindi naman ako nagbebenta ng ganyan. Wala naman ako binibentang ganyan.
Ikaw nga nagbenta. Lapit ka dito, pasusubo ko sa'yo to. Expired oh, patitikim ko pa sa'yo to.
Expired eh.
Ano?
Kinakain mo nga ng kinakain. Expired.
Siyempre. Oh, ubos na eh.
Wala nga akong binibentang ganyan. Baka sa iba mo binili yan. Hindi ako nagbebenta ng expired. Huwag kang ano.
Kinuha mo pa akong ano.
Gawa mo pa akong ano.
Ano na? Ano?
Ano na, iibus mo na nga.
Sigurado mananak ako na ito. Bigyan mo akong pambiling gamot.
Ang bigyan pambili ng gamot.
Bigyan mo ko. Huy! Bigyan mo na akong Sigurado, pabalik-balik ako sa CR na ito. Ito, hindi ko na kinain, oh.
I-check mo yung ano.
Expired din to, oh. Eh, ano pa to, oh.
Paano magiging expired ito? Tignan mo mga chichirya ko, oh.
Oh, kita mo, halos magkasilaki eh.
Oh. Oh. Tignan mo, oh.
Ayan, ito.
September pa. September 23 pang ano nito. O yung sayo.
Oh, bet ito, April pa.
Ah, April.
Ito, oh. Ikaw, papalusot ka pa eh. Sa'yo ko nga ito binili.
O, September pa to ah. September 9. O bakit hindi mo dito binili yan? Bakit hindi mo dito binili yan?
Dito ko nga binili. Bigyan mo akong pambiling gamot. Gatas.
Anong gatas?
Oh.
Pinagsasabi mo. Baka hindi mo dito binili yan.
Pangtanggal ng sakit dyan. Mamaya sigurado mananakan ko nito eh.
Kain ka ng kain eh. Paano hindi mananasan mo?
Paubos na rin eh. Oh. Oh, bigyan mo na ako.
Bigyan mo na ako.
Irereklamo kita, kundi.
Magreklamo ka.
Papakain ko sa'yo to.
Pakain mo, iubos mo na nga eh.
Para tayo sumakit dyan. Ano na?
Ano na, ubos mo na nga yung ano.
Mag-iingay ako dito.
Tigilan mo, may natutulog na ano ah.
Bigyan mo ang pambiling gamot para hindi ako magingay.
Oy, wag kang mag-ano dito ah.
Irereklamo kita. Tanda mo yan.
Magreklamo ka, ubos mo na nga eh.
Oh. Panay expired, dalawa pa to. Sigurado, yung ibang customer mo magreklamo din yan.
Ikaw lang mahilig magreklamo dito, umalis-alis ka dito. Tigil-tigilan mo ako ah.
Babalik ako ah.
Babalik.
Sigurado mananakyan ko nito eh. Ikaw lang ang sisisi namin. Pag hindi mo ako ano ah, pinanagutan ko ah.
Expired, tapos ubos mo na, kakakain.
Mapaninda mo dyan, mga ano na, expert na talaga pagkakalat ko.
Pagkalat mo.
Tanda mo yan.
Gusto mo lang ano eh, dumiskarte ng ano eh.
Tanda mo yan.
Tandaan mo yan. Laki-laki ang katawan mo, gulang-gulang mo.